Pagsapit ng nineteen forty-five, ay dumating na sa huling bahagi ang isinagawang island-hopping campaign ng Amerika, upang lumapit sa mainland Japan sa Pacific Theater of War. Ang isla ng Okinawa ay ang pinakahuling depensa ng Japan upang protektahan ang kanilang bansa na malantad sa mga puwersa ng Amerikano, kaya ipinadala ng mga Hapon ang buong puwersa nito upang protektahan ang isla. Inaasahan ng Amerika na ang magiging paglaban ng mga Hapones sa dagat at kalupaan, ay inaasahang magiging walang humpay. Kaya ipinadala ng Amerika ang aabot sa tatlong daan at limampung libong naval personnel, isang libo't anim na raan na barkong pandigma at isang daan at walumpung libo na U S Army at Marines, ang nakahandang puwersa upang makuha ang isla ng Okinawa. Ang labanan sa Okinawa ay ang itinuturing na pinakamadugong labanan noong ikalawang digmaang pandaigdig. Halos dalawang buwan ng mapait na labanan sa ilalim ng putik, ulan, dugo, at walang patid na artillery barrage at mortar strike sa magkabilang panig, na halos mawala na ang moral ng mga sundalo sa tindi ng kanilang paghihirap sa labanan. Sa bawat pagtulak ng mga U S Army at Marines patungo sa pagsakop sa isla, ay tila malaimpyernong labanan na halos mawala na sila sa kanilang pagkatao. Gayunpaman, kailangang magpatuloy ang laban, sapagkat ang magiging resulta ng digmaan ay nakasalalay dito. Ang iconic na larawan ng Marines na nagtataas ng bandila ng Amerika sa Mount Suribachi sa Iwo Jima, ay nagbigay ng napakalaking pagpapalakas ng moral ng mga sundalong Amerikano. Nang sa wakas ay nakuha ng U S Marines ang isla ng Iwo Jima noong March sixteen, nineteen forty-five. Si Admiral Raymond Spruance, ang ikalimang Fleet Commander ng U S ay papunta na sa Ryukyus, mga isla sa timog kanluran ng Japan. Ang layunin ni Spruance ay hindi madaling gawin, kaya tinipon niya ang pinakamalaking amphibious assault force ng digmaan, upang makuha ang isla ng Okinawa. Upang alisin ang huling hadlang sa pagitan ng mga puwersa ng American forces at mainland ng Japan. Ito na ang huling bahagi ng island hopping ng Amerika upang lumapit sa mainland Japan. Ito ang pinakahuling depensa ng Japan upang protektahan ang kanilang bansa. Kinailangan ni Admiral Spruance na tipunin ang lahat ng naval forces na makukuha niya. Sapagkat alam niyang magiging matindi ang mga labanan sa pagsakop niya sa Okinawa. Tinipon ni Spruance ang pinagsama-samang puwersa ng higit sa tatlong daan at limampung libong naval personnel at isang libo't anim na raan na barko. Ang pagsakop sa Okinawa ay pinangalan ng Operation Iceberg. Kung magtatagumpay ang mga puwersang Amerikano na makuha ang isla ng Okinawa, at masecure ang mga paliparan sa isla, kabilang ang Kadena Air Base, ay maaari na nilang simulan ang kanilang mga pagsalakay ng pambobomba sa Tokyo, at iba pang malalaking lungsod ng Japan. Mahalaga rin ang Okinawa para sa pagpapatupad ng Operation Downfall, ito ang pagsalakay sa mismong mainland ng Japan.
Bukod sa mga puwersa ng hukbong dagat ng Amerika, ay mahalaga din ang pagtipon ng isang partikular na puwersang panglupa, na siya namang lalaban sa isla sa pamamagitan ng puwersa, at ang tenth Army ang naatasan para sa layuning ito. Ang tenth Army ay isang cross-branch force na binubuo ng seventh Army at twenty-seventh, seventy-seventh, at ninety-sixth Division, at pinamunuan ni Lieutenant General Simon Bolivar Buckner. Samantala, ang first, second, at sixth Marine Division, ay pinangunahan naman ni Major General Roy S. Geiger. Mahigit one hundred eighty thousand men ang bumubuo ng tenth Army, na mayroon ding sariling tactical air puwersa na binubuo ng magkasanib na Army at Marine. Sa kabilang dako naman, ang isandaang libong sundalo ng thirty-second Army ng Japan, na pinamumunuan ni Lieutenant General Mitsuru Ushijima, ang lalaban sa puwersa ng Amerika upang depensahan ang isla. Gayunpaman, ang Imperial Army ng Japan ay hindi kasing lakas ng dati nitong nakaraan, tulad din ng Japanese Navy, dahil alam ng mga sundalong Hapon na talo na sila sa digmaan. At hindi na kasing taas ng dati ang kanilang moral. Tanging sixty-seven thousand men lang sa mga ito ang propesyonal na sundalo, habang ang siyam na libong ay Marines ng Imperial Navy at ang natitirang apatnapung libong ay mga rear militia na kilala bilang Bote. Ang mga ito ay binubuo ng mga lokal ng Ryukyus na walang gaanong pagsasanay sa labanan. Karamihan sa mga ito ay interesado lamang sa pakikipaglaban para sa kanilang mga mahal sa buhay, pamilya, at maliliit na bayan. Maging ang mga menor de edad ay pinilit din ng Imperial Army na lumaban. Tinatayang nasa isang libo't walundaan na kabataang may edad na labing apat hanggang labing walo ang pinilit lumaban sa digmaan. Pinaniwala ng Hapon sa isang propaganda ang populasyon ng Okinawa, na ang mga Amerikano ay isang malupit na halimaw na walang awang pumapatay sa matatanda, kababaihan, maging sa mga bata at sanggol na walang pag-aalinlangan sa oras na mahuli sila ng mga ito. Ang takot na ito ay nagpakilos sa libu-libong sibilyan, na walang ibang pagpipilian kundi sapilitang lumaban sa mga Amerikano, at ang sino mang tumanggi ay nahaharap sa pagbitay ng Imperial Army. Alam ni Ushijima at ng kanyang mga opisyal na talo na sila sa digmaan, at ang kanilang pangunahing layunin na lang ay magdusa ang mga Amerikano sa bawat pulgada ng lupain na kanilang sasakupiin. Ang kanilang bagong taktika ay magdulot ng mas maraming pinsala hanggat maaari, upang maubos ang mahahalagang mapagkukunan nito. Ito ay katulad ng malalim na taktika sa paglaban na ginamit nila sa Peleliu at Iwo Jima. Ang mga tauhan ni Ushijima na thirty-second Army ay hindi lalaban sa U S sa mga dalampasigan. Sa halip, ay aatras sila sa isang malawak na network ng mga tunnel at kuweba, upang protektahan ang kanilang sarili mula sa artillery ng hukbong dagat at mga bomba, at hahayaan ang kaaway na makalapit, saka sila magsasagawa ng mga sorpresang pag-atake. Ang Imperial Navy ay mayroon ding mapanganib na taktika, na magdudulot ng malawak na pinsala sa mga barko ng U S, ito ang malawakang paggamit ng mga kamikaze, o suicide pilot na handang isakripisyo ang mga sarili nilang buhay.
Nakarating ang Task Force fifty-eight ng American Navy sa Okinawa noong March twenty-three, nineteen forty-five, at agad na sinimulan ang pagbomba sa isla, upang masira ang depensa ng mga Hapones para sa paparating na mga landing ng mga U S Army. Ang task force na binubuo ng mga destroyer, carrier, at iba pang mga barko ng Navy ay sinamahan ng British Task Force fifty-seventh upang salakayin ang mga posisyon ng kaaway. Sa pagitan ng ikadalawamput apat ng Marso at tatlumpu't isa, ang Okinawa ay walang tigil na pinaputukan ng Allied Naval Artillery at ng pambobomba ng mga eroplano ng Amerika. Unang sinakop ng Amerika ang Kaishima, isang maliit na grupo ng mga islet na anim na milya mula sa Okinawa. Inaasahan ng puwersa ng U S na magiging madugo ang gagawin nilang pagdaong sa Okinawa. At inaasahan din nilang aabot sa walumpu hanggang walumpu't limang porsyento ang maaaring masawi na sundalo sa dalampasigan. Umaga ng April one, nineteen forty-five ay nagsimula na ang pagdaong ng mga Amerikano sa Okinawa. Kabado at mababa ang moral ng mga sundalo sapagkat inaasahan nilang magiging mapanganib ang gagawin nilang pagdaong sa dalampasigan. Ngunit nagkaroon lang ng kaunti o halos walang paglaban ng mga Hapones. Kaya sa pagtatapos ng araw, mahigit pitumpu't limang libong tropa ng Amerikano ang nakarating sa dalampasigan ng isla. Inakala ng mga Marines na sumuko na ang mga Hapones sa pagtatanggol sa isla, ngunit nagkamali sila. Dahil noong ika-anim ng Abril, ay nagsimula ng maglunsad ang Japanese Army at Navy ng isang sorpresang pag-atake na may pambihirang puwersa. Sa sandaling tumagos ang U S Army at Marines sa mga panloob na sektor ng isla, ay dito na nagsimula ang malaimpyernong pag-atake ng mga Hapon. Ang mga Japanese pillbox ay nagpaputok ng mga malalakas na machine gun, habang ang mga nakatagong posisyon ng mortar at artillery ay nagsimulang puntiryahin ang mga hanay ng sumusulong na mga sundalong Amerikano. Agad namang dumipensa ang mga U S troops, at nagbigay daan para sa mga tangke na Armored Sherman at mga flamethrower unit, na puwersahin ang mga Hapones na palabasin sa kanilang lihim na posisyon. Ito pa lang ang simula ng matinding labanan sa Okinawa. Samantala, inatake naman ng mga eroplano ng Hapon ang mga barko ng Allied Forces. Tinatayang nasa isang libo apat na raan at animnapu't lima na eroplano ng Hapon ang naglunsad ng pag-atake. Mahigit apat na raang Japanese fighters na lumipad at naglunsad ng mga kamikaze attack mula sa Kyushu ang dumiretso sa mga barkong Amerikano, imbes na magbagsak ng bomba sa mga deck ng Navy carrier at destroyer, ang ginawa ng mga Japanese kamikaze ay sinakripisyo ang buhay at direktang ibinangga ang kanilang mga eroplano sa mga barkong pandigma ng Amerika. Sa pagitan ng ika-anim ng Abril at unang linggo ng Hunyo, ang desperadong Hapones ay naglunsad ng sampung kakuso o malakihang pag-atake, na sumira sa mga barkong Amerikano at British. Higit sa isandaan at limampu't walong Allied ships ang napinsala ng pag-atake, at mahigit dalawampu naman ang lumubog. At mahigit isang libong mandirigma ng Hapon ang nawasak sa pamamagitan ng anti-aircraft fire at dogfight encounters.
Hindi nagtagal, inilunsad ng Japanese Imperial Navy ang Operation Ten-go. Isang sorpresang pag-atake na binubuo ng sampung barkong pandigma, kabilang dito ang pinakamalaki, pinakamabigat, at pinakamalakas na barkong pandigma na nagawa sa kasaysayan, ang battleship Yamato, at ito ay pinamumunuan ni Admiral Seiichi Ito. Habang papalapit sa Okinawa ang strike force na pinamumunuan ni Admiral Seiichi Ito, nakita ito ng submarino ng U S, at ito ay humantong sa isang maikli ngunit mahalagang labanan sa pagitan ng dalawang panig. Tatlong daang Navy fighter plane at torpedo bombers ang sumalakay sa Tengo Force, nasa dalawang oras nilang binagsakan ng bomba ang battleship Yamato. Dahil sa dami ng bomba at torpedo na tumama sa Yamato, ay tumagilid ito at lumubog kasama si Admiral Seiichi Ito. Nawasak at lumubog din ang anim na iba pang barko na kasama ng battleship Yamato. Tinatayang nasa tatlong libo't anim na raang Japanese sailors ang nasawi sa labanan. Samantala, sampung eroplano lang ng mga Amerikano ang nawasak. Makalipas ang mahigit isang buwan na labanan ng ground combat sa Okinawa sa ilalim ng ulan, putik, at mabahong amoy ng mga nagkalat na naaagnas na mga bangkay, ay parang isang bangungot para sa infantry at mga armored unit, walang tigil ang labanan, at ang mga hindi natamaan ng mga granada at putok ng baril ay tinupok naman ng apoy. Habang sumusulong ang mga sundalo ng Marines at Army sa puso ng isla, ay lalong tumindi ang labanan. Napadpad ang mga U S troops sa Maeda Escarpment o mas kilala bilang Hacksaw Ridge. Dumanas ang mga Amerikano ng katakot-takot na casualties sa labanan sa Hacksaw Ridge, at dito nakilala ang batang medic na si Corporal Desmond Doss, isang tapat na deboto ng Seventh-day Adventist, natatangi siya sapagkat tumanggi siyang humawak ng baril laban sa mga Hapones. Nangyari ang kabayanihan ni Desmond Doss noong nagsagawa ng matinding counter-attack ang mga Hapones sa Hacksaw Ridge, at nagutos ng pag-atras ang kanilang commander, ay nagpaiwan si Desmond Doss para kunin ang mga sugatan niyang kasamahan. Nasa pitumpu't lima na mga sundalo ang kanyang nailigtas. At dahil dito ay ginawaran siya ng Medal of Honor para sa kanyang ginawang kabayanihan. Noong Mayo, ang karamihan sa isla ay nahulog na sa ilalim ng kontrol ng mga puwersang Amerikano. Dahil sa mga bigong counterattack ay napilitan ang mga puwersa ni Ushijima na umatras lampas sa Shuri Line. Isang walong milyang depensibong posisyon na nakaunat mula sa silangan hanggang sa kanlurang baybayin ng Okinawa. Ang mabangis na labanan ay sumiklab malapit sa sinaunang Shuri Castle, kung saan ang artillerya ng Hapon ay nabiktima ang mga Marines na umaatake mula sa mababang lupa. Dahil dito, pinaulanan ng artillery ng U S S Mississippi ang posisyon ng mga artillerya ng mga Hapon, at sa wakas ay narating na ito ng mga Marines. Noong ikalabing walo ng Hunyo, binawian ng buhay si General Simon Bolivar Buckner habang nagsasagawa ito ng inspeksyon sa kanyang mga tropa. Tinamaan ng artillerya ng mga Hapones ang kanyang observation post na agad nitong ikinamatay. Siya ang pinakamataas na opisyal ng U S na nasawi sa buong digmaan. Pagkalipas ng dalawang araw, napagtanto ng mga Hapones na sila ay talo na sa labanan.
Si General Ushijima ay nagpakamatay sa pamamagitan ng seppuku, sa halip na sumuko sa mga Amerikano. Sa pagkamatay ni Ushijima ay itinuturing na tapos na ang labanan. Ang kalat-kalat na labanan sa buong isla ay dahan-dahan ang natapos sa mga nagdaang araw. Ang isla ay tuluyang napasakamay ng Amerika, noong June thirty, nineteen forty-five. Tinatayang nasa labing apat na libo ang nasawing Amerikano, at nasa mahigit tatlumpu't apat na libo naman ang nasugatan. Napakaraming sundalo ang dumanas ng psychological damage, matapos ang labanan. Pinaniniwalaang dahil sa napakaraming mga sundalo ang nasasawi, at ang dinanas nilang hirap, ulan, at idagdag pa ang mga nagkalat na mga bangkay at bilang ng mga sibilyan na nagpapakamatay, ang sanhi kaya dumanas ang mga ito ng mental breakdown. Tinatayang nasa mahigit pitundaan na eroplano ng Amerika ang nawasak, nasa mahigit tatlundaan at limampu na barko naman ang nasira at tatlumpu't anim sa mga ito ang lumubog. Aabot naman sa isandaan at sampung libong sundalong Japanese ang namatay, ang iba dito ay mga Okinawan na pinilit lang lumaban. Labing-anim na barkong Hapon naman ang napalubog, kasama dito ang pinakamalaking battleship sa kasaysayan, ang Yamato. Dahil sa takot, ay maraming sibilyang Okinawan ang nagpakamatay, ang iba ay tumalon sa bangin, at iba naman ay pinapasabog ang kanilang pamilya gamit ang mga granada na binigay sa kanila ng mga sundalong Hapon, dahil pinaniwala sila na pahihirapan, at papatayin sila ng mga Amerikano kapag nahuli sila ng mga ito. Kaya tinatayang aabot sa isandaang libo ang nasawing sibilyan sa Okinawa. Ang labanan sa Okinawa ay nagbigay ng malaking dagok sa mga U S commander, dahil kung ganito karaming Amerikano ang nasawi sa pagsakop sa isang maliit na isla, ay paano pa kaya kapag buong bansang Japan ang kanila sasalakayin? Lubos ang naging pangamba ng Amerika sa gagawin nilang pagsalakay sa Japan, kaya imbes sa salakayin ng Japan, ay nagsagawa sila ng isang di makataong pamamaraan. At ito ay ikinasawi ng daang-daang libong Japanese upang mapasuko ang Japan. Yan ang ating susunod na tatalakayin sa sunod nating video. Kaya siguraduhin mong nakasubscribe ka na sa ating munting channel. At kung nagustuhan mo ang ating kwento, ay huwag mong kalimutan na mag-like sa ating munting channel. At kung may suggestions or topic, ay i-comment mo lang yan sa baba. Pwede mo rin pindutin ang mga suggested videos natin para sa isa na namang makasaysayang kwentuhan. Maraming salamat po.